Magandang araw sa inyong lahat. Maikwento ko sa inyo, minsan ay may nagtanong sa akin kung ako raw ay dag-iigat dag aklat na itim. Kasi nakakatakot daw yan. Sabi ko, abay ako'y pero aklat na itim pero hindi ako natatakot. Ayan, ipapakita ko sa inyo itong yung lumang-lumang aklat na itim. Ayan. Sabi, nakakatakot daw ang aklat na itim. Kako'y depende sa aklat na itim. Pero pagka ang iingatan yung aklat na itim ay ganito, yan. Ano ang nakakatakot dyan sa aklat na itim? Yan, nakakatakot ay yung gumawa ka ng masama. Yan. Pero pagka ganito naman, meron kasing libro na ang pabala talaga itim. Ay yun ang gusto ng author ng libro. Kaya meron talagang gusto nila ay itim ang balat. Meron naman sinasabing aklat na itim, eh, ginagamit yun ng mga namimerwisyo, yun. Yun isa bahagi ng karunungang itim. Eh, yun ang gusto nila eh, nagagamitin, masaya sila sa ganun. Basta kung maiingat kayo, ganito na lang.